Hello mga kadimpol, ang video natin ngayon, gagawa po tayo ng dessert. Ayan, gawa po ako ng mango pie. So, mango lang po ito siya na isa, no? Tapos nilagay ko sa blender yung mango para maano talaga siya, madudurog, no? Tapos nilagyan ko lang siya ng konting condensed milk at saka cornstarch. Ngayon, i-turn on na natin yung apoy. Talagang ano lang talaga, yung mahinang apoy lang talaga, no? Kasi para hindi masusunog yung ating mango mixture. Ayan, ba't ayaw na ito mag-under tong ano, yung aking, ano ba to? So, sinindihan ko lang siya ng kunting apoy lang po. Para hindi po masunog ang ating mango mixture. Marami kasi akong overripe mango. Sayang pag itapon ang mango. Pwede naman natin gawa ng paraan, no? Like this one, gawa tayo ng mango pie. Din ang isa pang mango, gagawin ko po ng mango sago. Oo, ayan. Palalaputin lang natin to, no, gamit ang cornstarch. Then after that, iset aside natin ito. Set aside natin, no, pa ano natin pa palalamigin. Ayan na guys, malapit na po siyang malapot. After this one, set aside natin, palalamigin natin siya before natin ihalo yung ating mango cubes. So, yan guys, luto na po yung ating mango mixture. Then mamaya, ilagay na natin dito. Set aside muna natin. So, set aside muna natin ang ating mango mixture. Palamigin muna natin dito. Diba? Palalamigin natin dito ang ating mango mixture. Ayan. So guys, ilalagay natin dito ang ating mango na cubes na hiwa ko kanina. Ayan, hindi natin ito ubusin ating mango kasi gagawa po ako ng sago, mango sago. Oo, para dalawa ang dessert natin gawin. So, ayan na, imimix ko na siya. So, gagamit po tayo ng breadcrumbs. Then, gagamit po tayo ng loaf bread. Ito yung ating loaf bread. Gugupitin natin yung kanyang round para ipa-flatten natin yung ating bread. So, before natin siya ipa-flatten, gupitin natin siya.
Ayan. Papakain natin to siya ng ano. Pakain natin ng ibon. Kinakain nila to eh. Yung ano, yung bread, no? So, yan, no? Tapos now, ipa-flatten natin siya. So, ganito mag-flatten, ha? Pwede, kung wala kayong maliit na rolling pin, pwede kayong gumamit ng baso. Yung baso para lang mapa-flatten nyo, no? So, pa-flatten natin yan. So, mga kadimpol, ayan na po ang aking na-flatten na sandwich. Then, meron po tayong water, pampasara. Ayoko yung magamit ng eggs. Pwede rin kayo optional magamit ng eggs, pero ako ayoko. Then, itong ating breadcrumbs. And ito ating mango mixture. Ayan. Medyo malamig na po siya, no? So, mag-assemble na tayo ng ating mango pie. Okay. So, first of all, babasahin muna natin yung side. Babasahin natin ng water. Pwede rin kayo gumamit ng eggs. Pero, for today's video, water lang ang gagamitin ko. Para mako-close po siya ang ating pie. Ayan, water lang po ito ang gamit ko. Ha? Pakita ko sa inyo. So, maglalagay ako ng kunting, ano, kunti lang ilalagay natin. Yung ano na lang, no? Kutsarita. Para ma-estimate natin. Ayan, nilagyan ko po siya ng ano, ng mga mango cubes. Ayan, konti lang siya, no? Para hindi po siya ano ba yung tawag dito? Para hindi tayo mahirapan mag-close. Tingnan nyo. Medyo nadamihan ko siya ng sauce. Dapat kasi ano lang, konti lang talaga. So, ayan. Yan lang siya. Ganyan lang natin mamaya ng ano, lagyan natin to ng, ano bang tawag dito?
Breadcrumbs. I-breadcrumbs na lang natin yan, no? Lagyan natin to siya ng breadcrumbs. So, babasain na natin siya. Anyway, pwede naman siya. Yan, ano lang natin yun siya. Basain natin siya ng konti para mag-ano siya, mag-close siya. So, ganyan lang yan. So, kita nyo. The same procedure tayo. Ayan o, ganun lang. Ayan. Kita nyo? O, yan lang ang ating mango pie. So, the same procedure. Kunti lang lagay natin dyan. So, lagyan natin ng ano, breadcrumbs. Natin konti. So, basahin natin ng konti ng water. Pwede rin ng egg, ha? Pero water lang gamit ko. Pag ganyan lang yan. The same procedure lang tayo, ha? Ayan. So, ayan na po. Ating mango pie. So, guys, ito na yung nagawa kong mango pie. Ito, gawin ko itong mango sago. Ito ang mango pie. So, magluluto na tayo ng mango pie. Oh, ang sarap siguro to. 12 lang nagawa ko sa isang mango. So, magpainit na tayo ng mantika. Turn on muna natin. So, lagay na tayo ng mantika. Mag-ano muna ako ng dalawa. So, ipa-fry natin siya until golden, golden brown lang. So guys, magpiperito muna si DJ Dimple ng dalawa. Dalawa lang sa... Oh, try lang natin. So, sa dalawa. Ayan.
Try lang natin dalawa muna ha. Fried natin siya until golden brown. Dadalhan ko na naman yung mga biyanan ko kasi gustong-gusto nila ng mango. So, ito po yung mango pie. Ito po yung, parang ano ba, sa Jollibee, di ba? Sa Jollibee merong ganito. Try natin. Ayan. Ay, hindi pa. Hindi pa siya masyado. Baliktarin na lang natin siya ulit. Kulang pa siya. Ayan, hindi pa siya. Hindi pa siya masyado. Until golden brown lang siya. Baliktarin na naman natin itong isa kasi hindi pa siya na golden brown. Ay. Dapat kasi naka golden brown siya. Tadadang! Ito na po yung ating mango pie. Ang sarap ng ating mango pie. Ayan, golden brown. Meron ng pang-snack si DJ Dimple. Ayan, ito na po ang ating mango pie. Mango pie. Ayan, my homemade mango pie ala DJ Dimple. Ayan, kita nyo? Magawa muna ako ng mango sago. Thank you for watching. Ayan, ito po yung ating mango pie. Pakita natin ha. Ito yung aking mango pie. Thank you for watching.